Good afternoon po. Good afternoon mga kabengbeng. So yan, meron na naman po tayong napakagandang Manlapat Pistol Rifle dito sa ating harapan. Ayan. So napakaganda ng ating Manlapat Pistol Rifle. So ito po ay um, standard na Manlapat Pistol Rifle, eighteen inches barrel, pero upgraded na po yung tank mga kabengbeng. So sa atin lang yan na meron upgraded yung kanyang tank. Uh, mas mahaba ito ng one inch compare sa mga standard. So ito ay uh, twelve inch na. twelve inch na uh, instead na eleven inch po. So yan, mas mahaba po yung sa atin mga kabengbeng. Napakaganda, solid oh. Napakalinis ng pagkakagawa. So ito ay ang ating original Manlapat Pistol Rifle C O two nagawa ng Manlapat po. So ito ay unit po ni Sir Marino Esmerin ng Leyte. Sir, salamat po sa tiwala, sir. Ito na yung unit mo, sir. Ayan, napakaganda. Siyempre, grouping test po natin yan bago natin ipadala. So, uh, specs niya eighteen inches barrel, thirty to forty shots. Mas marami pa dahil uh, mas mahaba yung kanyang tangke. Pero thirty to forty shots lang natin dineclare. Then, ito retractable as usual. Um, ito yung safe niya na kulay gold na napakaganda. So, ayan po, napakaganda. Ultimo trigger mga kabengbeng, napakaganda. Sir Marino Esmerin, ito po, the moment of truth. Atin na po yung grouping test sa inyong unit. So, ipapalagay ko po yung ating side cam mount ng ating masubukan na po ang inyong unit. Sir Marino Esmerin, ito po, the moment of truth. Grouping test na po natin ang inyong unit. So, Sir Marino ng Leyte, the moment of truth po. Ating i-grouping test ang inyong unit. So, wait lang. Ayusin lang natin yung ating, ayan. So, yan. The moment of truth. Sir Marino Esmerin. Kuya, saglit. Saglit. So, ito. Atin na po subukan. Grouping test lang natin. Then, zero po natin, no? Sir Marino Esmerin, ito po the moment of truth. First shot po. So, yan yung ating first shot. Second shot po.
Ayan, napakaganda tumama. So, groupings lang muna, then i-zero natin. Pangatlo. So, yan, pellet to pellet. three shots, zero lang po natin, no? Bago natin ituloy yung ating ten shots. So, gamit po natin bala is uh, Meteor pellets po, unresized and sorted straight from the box na mga bala. So, ayan. Pasensya na po sa mga aso dahil may dumating po. Pang-apat na po tayo. Napakagandang tumama. Panglima. Pang-anim. Pang-pito. So, yan. Pellet to pellet. Napakagandang tumama po talaga. So, yan mga bengbeng, no? Ganyan po dito sa atin ka-quality. Na talagang tinitest talaga natin bago natin i-release. So, hindi natin i-release yan ng pangit yung quality at patama po. So, yan. Naka eight na yata tayo. nine and ten. So, yan po, no? Wala pong daya. Nakita nyo naman po, straight from the scope, straight from the camera. Napakagandang tumama. So, yan sir, no? Wala pong daya. So, tignan nyo po. Ito. Ayan. O, di po ba? So, walang daya, no, mga kabengbeng. So, kung ano yung nakikita nyo sa scope, yun po yung nakikita natin sa camera. So, tara. Tignan po natin yung ating mga uh, patama dito sa ating steel plate. So, ayan. Napakaganda. Solid, oh. ten shots po, Sir Marino. Wala pong flyer. Napakagandang tumama. ten shots. Solid. Napakaganda po. So, thank you sa tiwala, sir. Sa mga gusto magtiwala, uh, sa mga magtitiwala pa. O so, sa mga naghanap ng unit na ganun kaganda, message nyo lang po ako. Yun lang. Again, peace out po.